Good morning, mga kamamis! Malapit na naman kaming bumalik ng Baguio kaya todo linis at ayos na naman ako dito sa bahay namin. Gusto ko kasi pag iniiwan ko maayos at malinis para wala akong iniisip pag nandoon kami sa Baguio. Si Mama ang nagbabantay dito kaso hindi rin niya maasikaso minsan kasi may alaga siyang bata, yung pamangkin ko. Nililinis din niya minsan pero hindi na rin niya mapagsabay kasi meron din yung bahay nila na inaayos at inaasikaso din niya. May edad na rin sila kaya madali na lang silang mapagod. Hindi ko rin naman sila maobliga kasi ang dami din naman nilang ginagawa dito. Okay na sa akin yung sinisilip-silip lang nila minsan. Kaya pag umuuwi kami, doon lang todo ang linis ko. Ilang araw na lang at babalik na yung mga anak ko sa eskwela kaya gusto ko sana malabhan muna itong carpet kaso hindi na ito mapapatuyo kaya binacuum ko na lang muna. Pagkatapos, inayos ko na rin pala yung mga upuan. Ito na rin pala yung update ko para dito sa sala extension na pinagawa ko last time. Ngayon nga lang ako makakapag-update kasi ngayon lang kami nakauwi dito sa bahay namin. Tapos na nga po ito kaya wala na po akong problema. Mas lumuwang na nga po yung space namin kumpara sa dati. Lalong-lalo na po itong sala namin. Pwede na pong magtakbuhan dito yung mga anak ko kasama yung mga pinsan niya pag umuuwi sila. Nakakapaglaro naman sila dito dati pero limited lang yung space. Hindi na talaga kasya yung maraming tao. Kaya nga naisip namin hindi naman na nagagamit itong garahe. Ipagawa na lang na extension sala, at least magagamit pa. So ito na nga, sa awa naman ng Diyos, tapos na. Pinatapos ko pa nga lahat bago ko ibalik itong mga gamit. Nung natapos na nga akong mag-ayos at maglinis, ay nako, nandito na itong dalawang makukulit na ito at nasampelan na ang bagong sala. Tuwang-tuwa nga sila kasi maluwang na yung paglalaruan nila. At mas marami na silang maikakalat dito. Ay nako. Anyways, hanggang dito na lang muna para sa ating mini vlog. Huwag kalimutang mag-follow para magkita-kita pa tayo sa mga susunod ko pang mga upload. Maraming salamat. Mag-iingat po tayong lahat. God bless. Bye!